Yes, good day mga boss. Update tayo mula dito sa may uh, interchange ng San Pablo. Bali, ang ating update dito ay mula dito sa may San Pablo Interchange papunta dito sa may Santa Maria, San Pablo, Laguna. Gawa ng dati ito hindi nalulusutan. Sa ngayon ito ay nalulusutan na. At ito nga yung ipapakita natin sa video.
Okay. Sa mga nagtatanong kung nakakalusot na dito sa may uh, papuntang Santa Maria, ah, ito dadaanan ko. Para sa inyo po ito. Nakamotor lang ako, gawa ng, eh nakamotor. Hindi ko na papaliparan ng, ng drone. Parang nakita ko to kanina sa palibad ko ng drone dito sa may dito sa may tama na. Kaya nang kanina doon sa pagpalipad ko ng drone, ah, nakita ko na malayo na, ah, pinatag na to. Kaya susubukan ko ngayong daanan para doon sa nagtanong na kung nakakadaan na dito sa may Santa Maria, eh, nakakadaan na. Kung nabutas na itong sa may papuntang Santa Maria. Kaya ito po, titingnan natin. So, ang update, ang tsura ng daan, ayan, pinatag. Patag na, malinis. Kaya lang hindi natin alam kung hanggang dulo ay butas na to. Ito ay galing ng ano, San, sa, uh, San Pablo Interchange sa may San Miguel. Teka, parang ang laki ng tambak dito ah. Ah, hanggang dito lang yata are. Mukhang wala pa. Ay, harang eh oh. Boss, tanong lang, makakalampas kaya dyan hanggang sa may Santa Maria? Dine, may nadaan din eh. Salamat.
Yan. May ginagawang tulay dito. Nakababa naman, walang nakabantay. Ibig sabihin, ay, ah, teka, may harang doon. Parang hindi. Excavation. Wala, walang pwedeng dumaan dito. May harang. Ay, hindi, doon sa baba. Ayun, may daan sa baba. Pare, din eh. Iya. Laki ng overpass na ginagawa dito.
So ayan, baka kayo ay mapadaan dito ay medyo maputik.
Uy, bakal. Madulas tong ating dinadaanan to. Ah, durog na bato. Parang lusot. Ari na eh. Parang lusot. Lusot. Ayun yung Santa, ah, Santa Maria na to eh. Yun yung ano, yung may girder na. Wala. May tambak.
Ah, lusot. Okay. Sa nagtanong, ito na po yung sagot. Makakadaan po dito. May napagtanungan ako kanina. six to, uh, five to seven daw nagpapadaan. Gawa ng may oras na nagagawa na dito. Malalaman nyo naman siguro kung nagpapadaan o hindi. Gawa ng uh, pag pumasok kayo, meron naman siyang guardhouse. O meron nang magsasabi sa inyo kung makakadaan o hindi. So, ito na yun. Yung babagong lagay na girder, tapos eh itong daan na to ay bypass road ng Alaminos to San Pablo. Lusot tayo. Walang ano, walang sarado. Bukas. Tayo dito pwedeng pumwesto. Hanap tayo ng pwesto. So ayan mga boss. Yeah. So ayan mga boss, na nagtanong, ah, ito na po yung ano, ah, kita nyo naman yung dinaanan natin na makakadaan naman, kaya lang may napagtanungan nga tayo kanina na may oras yung pagdaan dito. Siguro lahat naman ay ganon. So nasagot ko na yung tanong, hindi ko na lang mahanap kung sino yung nagtanong na yon. Yan, nakakadaan na po, lusutan na. Hindi katulad dati nung huling vlog natin na ano pa siya, hindi pa siya patag. Pero ngayon okay na siya. Kita nyo naman sa nadaanan natin. At saka itong, kina, uh, itong pwesto natin ngayon, ito yung bypass road ng San Pablo to Alaminos o Alaminos to San Pablo. Tapos madadaanan natin yung overpass ng expressway. Yan yun, babagong lagay ang girder na yan. Whew. So ayan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. At kita-kita tayo sa susunod na video.
Okay mga boss, at yan po ang ating update dito sa may San Pablo Laguna, Barangay Santa Maria. At yan na nga po pinapakita natin yan, ayan po yung girder na babagong kabit. Ah, pinakikita ko lang po gawa ng ah, dyan tayo lumulus, lumusot galing ng San Pablo Interchange. May video po tayo niyan, buong video, puntahan nyo lang po sa ating mga video list dyan. At uh, mapan- mapapanood nyo po yung kabuuan. Okay mga boss, hanggang dito na lamang ang video ito at kita-kita tayo sa susunod na mga vlog pa natin. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga bago nating video. Salamat po.